Kasi dapat dito na kayo talaga eh.
Hmm, dapat sabi ko nga kay Kapitan, dapat dito na kami kahit pa paano.
Oo.
Itong ganito na ano.
Hindi sana dito kahit inanuhan kayo dyan.
Padalawa-dalawa lang. Kahit sa puno ng poste sana, para hindi kami makabala.
Oo.
Yung sabi ko nga, kahit dalawa tatlo lang dito.
Naalala mo yung dati nung wala pa ito ginawa, no?
Oo. Ayan, nandito na naman po tayo sa ano, sa Nitang Avenue.
And welcome po sa ating YouTube channel, Kabutig T V. Andito naman po sa, tayo sa kanto ng Nitang Avenue. At naghihintay po tayo ng ating pasahero. Kaya habang tayo po ay naghihintay, nakabidyo tayo dito. Yan. Samahan niyo po ako sa aking paghahanap buhay ngayon, my daily life ng, bilang isang pedicab driver. Ayan.
Pero pa kaya? Tayo tayo. Waiting tayo ng pasahero. Hi, boss! Lalakad na kayo. Tayo ang C C T V ngayon dito. Ano eh, pasahero na agad. Ay ka. Kanan sa kanan. Kanan sa. Puro yellow. Two minutes. Yan, yung mga e-bike na, mga bagong tula yan. Kita tayo pasahero doon. Kaya naka, naka-brown na yon. Kaya kaya yun.
Kaya kay ma'am. Ito na rin sila. Apat, apat na sasakyan. Ang ito, seven,
Malapit lang dito.
ma'am.
Malapit lang dito yung pulang lupa. Pulang lupa.
Ah, dito po yun sa ano, malayo po, dadaan kayo ng iskinita.
Malayo po. Hindi po yung simbahan na ano. Simbahan ng iglesia, malayo.
Ayan na nga po.
Ayan ang simbahan.
Oo, tapos dadaan kayo sa iskinita, lalakad kayo doon. Magtanong. Pero malapit-lapit na ako kayo lalakad.
Kanto lang daw siya eh.
O, di sakto kayo.
Sa pulang lupa.
Oo.
Ayan lang.
Tanongin niyo, kayo magtanong. Diyan kami natalo sa mga e-bike na yan. Kaya hindi na rin ang pasada namin. Halos ilang percent, siguro mga twenty percent nakuha na nila yung pasahero. Iba pa yung mga personal service nila. Okay, ma'am. Okay. Kaya ganito nangyayari. Pag napila ang pasahero, haba na naman ang pila sa pulang building. Yan, yung mga nami-make up ng pasahero, ano na, ganito binibigay sa inyo. Hanap hanapan na yun, no? Bagong tulay, kuha na nila. Kaganapan dito. Marami na kaming kalaban, kaya konti na yung kinikita. Kahit saan naman, marami ng e-bike, yun nga lang mga walang disiplina sa paggamit. Dapat pag bumili ng sariling e-bike, pang personal service lang, hindi ginagawa pang hanap buhay na wala sa ayos.
Ano na tayo rito? Ilang minuto na tayo rito? ten minutes. Habain natin. General Apolinar Quirino Highway. Ay kayo, te. Okay. Kaya nakaputi. Delikado pala, nakakatalisod pala yun. Baka na nakaupo. Ay kayo, ma'am. Wala. <laughs> Lugi. Lugi negosyo. Walang pasahero. <coughs> Come on, your birthday. So, sakayan. Ay, kate! Hindi ka na maglalakad ng malayo.
Kasi nga, dito na kayo talaga eh.
Hmm, dapat sabi ko nga kay Kapitan, dapat dito na kami kahit paano.
Oo.
Itong ganito na ano.
Hindi sana dito kahit ilan lang kayo dyan.
Kahit dalawa-dalawa lang. Kahit sa puno ng poste sana, para hindi kami makabala.
Oo.
Yung sabi ko nga, kahit dalawa-tatlo lang dito.
Naalala mo yung dati nung wala pa ito, ginhawa, no?
Oo. Palagi ako nagre-request kay Kapitan Tanigi niya, ginagawa ko. Ngayon ayaw nila pumayag kahit dito lang.
Kahit dyan lang, samantala tingnan mo, oh.
Hmm.
Ano na, malakas pa naman kayo dyan.
O, kasi, kasi yung gulong naman, ha, sasampa naman
Oo, oh, kaya nyo naman magsampay. Oo nga, ano.
Oo. Ginawa ko na ng request kay Kapitan yun, ayaw kami payagan. Dalawa, nakadalawang beses na ako.
Oo nga, ito na, oh.
<laughs>
Eh,
Malaking tulong din sir sa mga senior, mga bit-bit.
saka dati, ano, yung may mga bit-bit. Dati Yung mga, nung may bubong pa nga kayo dati dyan eh.
Oo.
Sayang yung
Sabi ko nga, lahat naman ginagawa namin ng paraan para sa pasahero. Kaso, siyempre, meron lang pinapatupad silang bawal.
Oo.
Samantala,
Magkano na ba ang pamasahe ngayon? Nagtaas na raw ba yun?
mura lang din naman ang tinaas. Sa dalawa lang.
Ah, sa dalawa, sa isa, ganun pa rin.
Pero sa katulad ninyo na special palagi, twenty lang yun. Kasi yung unang taripa namin, eighteen.
Oo, oo, oo.
Eh, ang ginagawa, ginagawa naman ng pasahero, hindi na hiningi sukli.
Ginawa ng twenty. twenty naman talaga lagi eh. Oo.
Sabi ko nga ganun, kapag may dalawa tayong pasahero, magtaripa naman tayo rito. Sabi, pag wala kayong taripa, huwag kayo maningil ng sobra. Saka bawal naman nasa, nasa, oo.
Ah, ayun nga, oo nga, two passengers pwede na.
Kaya sabi ko ng ganun, bawat isang unit, meron tayong taripa. Para hindi tayo dihado. Sabi ko, kung alam niyo lang pa ako yung bio, ba't nasa bylaws niyan, one thousand multa niyan kapag nahuli ka.
Oo. Oo. Eto, oh, nakita ko nga dito sa...
Second na offense mo, three thousand. Third offense, five thousand.
Ba,
Fourth offense, tanggal na yung prangkisa mo.
ba kahit ganito lang, ano?
Oo. Kaya sabi ko nga sa pinapaliwanag ko sa kanila, basahin ninyo yung nasa rules ng T F B na franchise ninyo para maintindihan ninyo.
Oo. Ayan, oh,
Eh, hindi man kasi binabasa ni Bob, sa tumanggap lang.
hindi ko kasi alam na ano, kada, sabi ko nga eh, sabi nila, naririnig ko lang, magtataas na ako, sobra pa sobra mataas.
Hindi naman. Hindi naman mataas.
Pang sa dalawa.
Kasi, alam mo, te, sa panahon ngayon, lumuluwag ang tao, di ba?
Oo, oo. Alam ko pang sa dalawahan kasi lagi naman twenty yung ano ko, yung masahe ko.
Oo. Huwag lang yung maningil ka ng dalawa, forty, mahal na yun.
Oo.
Parang ginawa mo ng kada isang tao, isang twenty.
twenty, oo. Ah.
Kaya yun ang pinapaliwanag ko sa kanila.
Oo.
Nung una ka ako, twenty-five, dalawang tao, discounted na yun. Pero dito sa, dito sa ano, oo, dapat thirty-six yung dalawa.
Discounted na yun eh. Oo. Kasi sa eighteen, dalawa isa, di ba thirty? Oo, laki nga eh.
Oo. Saka ano, naalala nyo ito yung tatlong piso pa lang pamasahe?
Oo.
Diba, taga kami nun. sais pesos. <laughs> sais pesos yung dalawa, di ba?
Nga, nagsimula ba kayo sa tres?
Oo. Nang permiro pasok ko dito sa nineteen ninety-seven,
Yung unang-unang, oh, yung unang-unang pedicab.
hindi, ito na rin yun. Yung mga, di ba, wala pa kaming bubong nun.
Ah. Oo, oo, oo.
Talagang tiyaga kami nun. Hindi pa ganito kakaganda yung kalsada.
Oh, yung kalsada. Ah, nagsimula pala kayo sa
Tatlong, tatlong piso. Yung ilang taon na, nasa twenty-seven years na ako <laughs> nung nagkakalsada.
Barya-barya. Barya, barya-barya pa rin talaga.
Oo. Magkano pa lang kilo ng bigas nun?
Ah, sabagay, oo.
siyete pesos, may sais pesos. Pero ngayon, grabe na.
Wala, wala na. Hindi na kaya.
Buti nga, pinayagan kami ni Kapitan.
Ah.
May ano naman yan, may mga perma yan ni Kagawad Aki, ni Kapitan, saka sa T F B.
Hindi, okay lang. Ayan, oh. Gano'n naman din ang bayad ko dito, twenty pag sa dalawa.
Oo.
Pag dalawa, siyempre makakagat Di ba?
Ano mo
Oo. Saka ang tao ngayon, hindi, hindi pumapayat, nabulusog. <laughs> Bibihira man mga ano, mga mga langkin. Thank you, te. Hindi mo kasama yung anak mo.
Pagkaganto pagsabay.
Ah, salamat. Okay. Ikot-ikot ulit tayo para makakuha tayo ng pasahero. Meron pa ba? Wala na. Request si ate. Kaso malayo lalakarin nito. Ay, car! Kahit iikot! <laughs> Hindi na kayo nakakalusot ng pastil, ano? Ayaw nila. Alas otso na. Come on! Tayo ng kinukulo. Hi, car! Kaya, pipila ulit tayo. Mga katawsart. Tawa si ano. Nakangiti lang. Okay. Hataw si Charlie Boyo. Maliit ang katawan, malakas pumidal. Oh. Sakay kayo, ma'am. Sasakay kayo kung kumaway kayo doon. Hey, car! Oh! Pilos! Maraming dala! Antayin nyo lang yan, te. Hindi makakaway kasi maraming bitbit. Side car daw, side car! Taxi, tatlong gulong. Ito si ma'am. Yan. Balik ulit tayo. Sakay. Ayun, may pasahero na tayo. Hmm? May daanan na ba sa Pascual?
Alam ko sarado na, kaya subukan nyo. Alam ko nakapadlock na yun.
Meron na. Alam ko. Ah, meron na ba? Binuksan na ulit. Okay. Kasi nung pag nag-atid ako, puro sarado eh. Umiikot lang yung pasahero. <clears throat> Eh, ano na pala. Siguro na sinarado lang nung nagbubuhos. Yung poste. Huli ka sa camera.
Ating pinag-usapan ngayon, ating daan-daan. <clears throat> Okay. Thank you. Buti tapos na. Ayan. Video po ulit muna tayo.